Namatay ang kanyang anak noong Nobyembre singko nang dahil sa leukemia. Pero hindi pa man natatapos ang kalungkutan nang mawala ng mahal sa buhay. Napalitan naman ito agad ng galit nang malaman na binuksan ang pinaglilibingan ng kanyang anak.
Napakagulo tila ng mundo dahil imbis na mamayapa na ang kaluluwa ng mga namamatay ay tila hindi pa rin tapos ang pagkakadanas nito ng delubyo at kawalang hiyaan mula sa mga taong mapagsamantala at hindi iniisip ang kanilang ginagawa. Maraming tao na ang nadadagdagan ng may masasamang gawain at kadalasan ay umaabot ito ng ilang biktima bago pa mahuli. Madalas ang gumagawa nito ay iyong mga lulong sa pinagbabawal na gamot o di kaya'y yok lamang sa laman o may sakit sa pagkahumaling sa taong namayapa na. Tila mas malala na ang henerasyon ngayon dahil hindi lang basta mundo ang ginagalawan natin ngayon, pati na rin ang pakikisama sa mga taong hindi natin kilala o maaaring may masamang intensyon kahit matagal na nating nakakasama. Alamin natin ang sinapit ng isang kawawang dilag na kamamatay lang at muling hinukay pa ang kanyang himlayan para siya'y walang habas na galawin ng isang lang ang kaluluwa. Nang mamatay ang anak ni Mang Kaloy na si Yaela, isang bente dos anyos na dalaga na nagmula sa Taguibo, Mati City, ay inilibing ang kanyang anak sa malapit na sementeryo lamang doon. Akala nila ay matiwasay ang kanyang anak nang mailibing dahil hindi naman inaasahan ni Mang Kaloy na ang anak niya ay makakaranas pa rin ng hindi maayos na pagkakataon sa buhay nito. Maaaring patay na nga ang anak niya at wala nang mararamdaman ang katawan nito, ngunit hindi maintindihan ni Mang Kaloy kung saan pa nakuha ng mga tao o ng taong may gawa na galawin at pagsamantalahan pa ang katawan nito. Namatay kasi ang anak nito dahil sa leukemia noong Nobyembre taon twenty sixteen. Kaya nang mailibing ang anak niya ay hindi pa rin ito nakakaahon sa sakit at pighati na nararamdaman sa nangyari sa anak. Tila hindi makatotohanan, ngunit posible ang ginawa ng kung sino man sa anak niyang nakahimlay ng tahimik at payapa na, napuno ng galit at tila umapaw ito kung kaya ang kalungkutan ay hindi na madama ni Mang Kaloy. Tanging galit ang namumuo sa kanya at tila hindi niya alam kung papaano ang mangyayari at mararamdaman niya. Nang bumisita siya sa puntod ng anak upang sana ay magtirik ng kandila at ilabas ang saloobin, ay napansin niya ang malaking butas na meron. Akala niya ay wala lang ito, kung kaya nang tingnan niya na maigi, malalim pala ito at malawak.
Doon na niya napagtanto nang subukan niyang mahawakan ng bato kung saan nakadikit ang lapida, bumagsak ito bigla. Kitang-kita tuloy ni Mang Kaloy ang loob ng pinaglibingan ng kanyang anak at isang kahindik-hindik na katotohanan ang kanyang matutuklasan. Ayaw mag-isip ni Mang Kaloy ng masama, ngunit nang titigan niya at buksan ang flashlight ay nakita niya ang daliri ng kamay ng anak niya na nakasilip at tila nakapatong ang taklob ng kabaong sa daliri niya. Hindi lubos maisip ni Mang Kaloy ang gagawin at kung ano ang magiging reaksyon na maibibigay niyang aksyon sa kanyang natuklasan. Napuno siya ng galit dahil sa nakita. Siguradong sigurado siya na hindi nakalabas ang daliri ng kanyang anak at sinigurado din na maayos ang pagkakalibing o pagkakapasok ng katawan ng anak niya sa himlayan nito. Nang iparating niya ito sa mga tao sa loob ng sementeryo ay nabigla ang lahat na totoo nga ang sinasabi ni Mang Kaloy patungkol sa bukas o giba ang libingan ng anak niya. Dito na nakipag-ayon sila sa operatiba upang malaman ang tunay na nangyari sa katawan ng anak ni Mang Kaloy. Nang pagkatapos itong maeksamin ay nalaman ni Mang Kaloy na ginalaw ang nananahimik na katawan ng kanyang anak. Hindi alam kung kailan ito nangyari, ngunit tila hindi makapaniwala na reaksyon ang napansin ng mga ito sa muka ni Mang Kaloy. At nagulat ang operatiba at mga soko na nag-iimbestiga dito sa dami ng libido na nakuha sa katawan ng yumaong si Yaela, bente dos anyos. Ayon sa pahayag ni Mang Kaloy, isang birhen ang anak niya at wala pang sino mang lalaki ang gumalaw dito noon, kung kaya't napaka-imposible na nakalagpas sa result bago ilagay sa kabaong ang kanyang anak ang ganitong resulta. Dito na napaghinalaan na si Biboy na sumira ng nicho ng libingan ng anak ni Mang Kaloy. Nagduda din daw si Mang Kaloy nang nakakaraang araw ay humingi ng sabon si Biboy at tila nagmamadali. May kakaibang amoy daw na nalalanghap ang matanda sa kanya at ito nga ay naihambing sa amoy ng isang formalin. Hindi agad naman naisipan iyon ng matanda dahil baka may iba pa itong ginagawa at pinuntahan. Ngunit hindi niya alam na ito pala ay may kahulugan o konektado sa sinapit ng katawan ng anak niya. Walang naging bukang bibig si Biboy kundi ang kagustuhang maligo at dahil nga sa nangangamoy siyang formalin ay sinunod naman siya ni Mang Kaloy at binigyan ito ng sabon. Dito na rin sila nagduda nang sabihin din at magmula mismo kay Biboy at sinabing birhen pa daw si Yaela. Pagtataka naman ang reaksyon ni Mang Kaloy sa pahayag na ito ni Biboy. Sa mga oras na iyon ay may duda na ang matanda na may katarantaduhang ginawa itong si Biboy at hindi niya lubos maisip na ang kalilibing pa lang na si Yaela ang magiging biktima.
Bago pa man nangyari ang agarang eksaminasyon ng mga pulis, ay ito ang detalyadong nasaksihan nila. Nang malaman kasi ang paghihinalang ito at sumbong mula kay Mang Kaloy, ay pinuntahan na ng mga operatiba ang nicho at doon na natagpuan ang hindi maayos na pagkakataklob ng kabaong, at nang buksan ang buong kabaong ay dito na tumambad ang hubot-hubad na katawan nito, habang ang damit naman ay nakakalat sa loob mismo ng libingan nito. Tila naging malalim na misteryo ito para sa magulang ng dalaga kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Ngunit isa lamang ang malakas na kutob nila at yun ang posibilidad na ginalaw nga ni Biboy ang anak nila dahil ito lamang ang kahina-hinalang suspetsa nila dahil nga sa pagkakasabi nitong birhin pa ang anak nila at atat na atat itong maligo at nangangamoy pang patay ang loko. Hindi maibsan ang galit na meron ang pamilya ng dalaga. Hindi nila inaasahan na sasapit sa ganitong kahihinatnan ang kalilibing lang na katawan ni Yaela. Gusto nilang managot kung sino man at kung si Biboy man talaga ito ay hindi magdadalawang isip na sampahan ito ng kaso. Naniniwala ang pamilya ng dalaga na hindi nila mapapatawad ang kung sino mang gumawa nito sa anak nila kahit pa mismong si Biboy na kapitbahay nila. Napag-alaman ng namumuno sa barangay nila na may sakit o diferensya ang nasabing sospek na maaaring naging dahilan o rason kung bakit naisipan nitong gawin iyon. Naging malaking posibilidad ito na ikinaginhawa ng kahit papano o kakaunti nang malaman ng pamilya ng dalaga ang balita. Nakausap din ng operatiba at binigyan ng pagkakataon dumipensa o hayaang magsalita ang kapatid ni Biboy upang malaman kung ano naman ang nasa isip nito o ano naman ang magiging kaakibat ng paliwanag tungkol sa kondisyon ni Biboy. Ayon sa kapatid nito, hindi magagawa ni Biboy ang karumal-dumal at nakakadiring paratang sa kapatid. Maaaring meron lamang siyang diferensya sa utak, ngunit hindi nito maiisip na gawin ang bagay na iyon. Mas lalo ang sirain pa ang nicho para lamang galawin ang katawan nang wala ng pakiramdam. Kahit pa ganito ang naging paliwanag ng kapatid ni Biboy ay dinampot pa rin ng mga operatiba si Biboy upang mag-undergo at mag-settle muna sa pulis para kung sakaling kailangan siyang itest ay nandoon lamang siya at hindi makaaalis. Hinawakan siya ng ilang araw ng mga pulisya upang imbestigahan ang sitwasyon at kahit pa mismong si Biboy. Naging mahirap para sa mga magulang ng dalaga na tanggapin na lamang at isipin na patay na ang anak. Buong buhay kasi ng dalaga ay wala itong naranasan kundi pasakit at hirap lang dahil sa sakit nito. Kaya nang mangyari ang insidenteng iyon ay hindi maiwasang madurog ang puso nila sa hirap at pagod na nilalaan nila makamit lang ang hustisya para sa anak. Hindi ito madali, ngunit malakas ang paninindigan at pagtitiis nila para rito. Laging hiling ng mga magulang ng dalaga na sana ay magdusa si Biboy, na sana ay makamit nila ang ninanais na hustisya. Gusto lang naman nila na mamahinga ng maayos ang kanilang anak. Ngunit may mas masahol na dadanasin pala ito kesa sa pagpanaw. Yun ang galawin ang katawan niya ng kung isang hayok sa laman na kulang sa pag-iisip. Gusto sana ni Mang Kaloy na alamin pa at baka may kasabwat si Biboy sa pagsasagawa ng krimen. Ngunit talagang kumbinsido ang mga operatiba na si Biboy nga lang talaga ang gumawa nito base sa mga nakuhang ebidensya. Inaalam din nila kung gaano kalalim ang kaalaman ni Biboy na magsasabi din kung ano nga ba ang iniisip nito ng mga panahong iyon. Nakalabas din naman agad si Biboy matapos ang ilang araw dahil sa hindi na nagsampa ng kaso ang magulang ng dalaga. Pero kahit hindi pa tapos ang laban ay mas pinipili nilang alamin pa ang nilalaman at tunay na nangyari dito. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman nila Mang Kaloy ang kondisyon ng itinuturong salarin na talagang wala ito sa tamang pag-iisip. Sa sobrang kasakiman ng mundo, marami talagang nagaganap na ganito at hindi lamang ito nangyari sa kasalukuyan, pati na rin sa dati o nakaraan ay may ganito ng sitwasyon. Iba't ibang rason, ngunit buhay man o wala ng buhay ay kahit sino man walang makakalusot at walang nakakaalam kung ano nga ba ang tunay na pakay ng mga taong ganito, lalo na kung ang gumawa ng ganitong klaseng krimen ay nasa tamang pag-iisip at kinain lang ng magulong sistema ng bawal na gamot. Walang ligtas dahil kahit ngayon ay wala nang pinipili ang mga taong halang. Kadalasan kung ano ang kagustuhan, iyon ang masusunod. Wala na silang ibang isinasaalang-alang. Maswerte na lamang si Biboy na nakalaya siya dahil sa sakit niya at baka wala nga ito sa katinuan. Ngunit ano paman ay hindi pa rin siya ang napupruwebahan o napapatunayan na siya lamang ang gumawa nito. Hanggang ngayon ay masakit at sariwa pa rin ang alaala sa mga magulang ni Yaela ang sinapit niya. Ngunit hindi naman nila pinipigilan ang mga sarili na magpatuloy sa buhay at manatiling magpatawad. Kahit man nakatatak na ang ganitong pakiramdam ng paghihinagpis sa nakita ng pamilya ng dalaga, ay hindi nila nakakalimutang ayusin at mas patunayan sa mundo may pag-asa silang hinaharap. Patuloy ang pagdarasal at pasasalamat ng mga ito habang nagpapatuloy sa buhay at pareha silang lumaban para sa kanilang natitirang pag-asa. So ngayon, lamunahan.